Ay, John, kailan mo ba mo?
Sumu-shortcut ka no?
Hindi, hindi, sir. Nakakulong ko kasi yung ano ko, mapa ko. Oo. Tawagan mo na lang, oh. Ano, tut.
Eto na nga guys yung ating pangalawang ikot.
Ano pa po sa mga cellphone at gamit nyo, ha? Pakitago nyo na lang, ha? Saka madaling araw na po. Grab nyo na lang, kay, ano,
<laughs> Meron kasi mga nangahablot dito pag ano. Yan ang mga medyo delikado pag namanmanan sila ng mga snatcher. Kasi habang naglalakad sila sa may gilid ng kalsada, hawak-hawak nila yung cellphone or, or yung wallet nila. At pag yan ay namanmanan, nasundan ng mga kawatan, mabubulaga na lang sila at may hahablot bigla sa kanilang mga gamit.
Ah, Tony!
Morning! So, kaya naman patuloy kaming nagpapatrolya at uh, nagpapaalala para ma-aware sila na dapat nilang ingatan ang kanilang mga gamit habang sila ay nasa labas ng kanilang mga bahay or kanilang mga boarding house. Kasi uh, kadalasan kasi na nakikita natin lumalabas sila para bumili ng merienda, bumili ng snacks, ayan. Kaya lumalabas sila kahit, kahit ganitong mga oras ng madaling araw. Ang kabady ko pala ngayon guys na nagpapatrolya ay si Police Staff Sergeant Sigyawan. So dito naman kami sa ano ngayon guys, Taft Avenue. Uh, baybayin natin tong southbound. Ito yung Taft Avenue ng southbound papuntang area ng Pasay. Konektado to sa area nila Pareño T V. Kapag dinire-diretso mo to ay madadaanan mo yung Buendia, Libertad, ayan. Which is yun na yung area nila Sir Pareño T V. So kami naman dito sa kahabaan ng Taft Avenue mula sa Vito Cruz at hanggang sa Quirino. Yun ang aming uh, pinaka-area naman. At dito nga kami madalas nagpo-focus kasi nga ito yung pinaka-busy na kalsada at uh, meron kang makikitang tao rito dahil nga meron tayong mga bukas na establishment dito twenty-four hours na kung saan na uh, doon naman ang uh, pinupuntahan ng ating mga kababayan na kumakain sa madaling araw. Ito, may nagse-cellphone dito. So we are trying our best guys na mapaalalahanan, mahintuan ang mga kababayan natin para mapaalalahanan sila na kapag sila ay nagse-cellphone sa labas ay kailangan nilang mag-ingat dahil uh, mayroon talagang mga kawatan na nag-aabang lang ng kanilang uh, pwedeng mabiktima. And kami naman bilang inyong kapulisan ay andito kami sa mga lansangan nagpapatrolya at uh, bigyan kayo ng paalala para nang sa ganun ay makapag-ingat kayo sa inyong mga gamit katulad ng cellphone habang kayo ay nasa labas ng inyong mga tahanan or habang kayo ay nasa labas ng inyong mga boarding house. At sana sa pamamagitan nito ay mas maiparamdam pa namin ang aming presensya, ang aming uh, effort Na pagpapatrolya, no? So, syempre, kailangan din namin ng kooperasyon ninyo. Uh, kailangan nyo rin mag-ingat at maging alerto para mas sigurado po ang uh, inyong kaligtasan sa labas. Dahil uh, pag alis namin, kung saan namin kayo nakita ay hindi na namin alam kung saan kayo pupunta, ano? Kaya since nakita na rin namin kayo at nakita namin na at napaalalahanan na namin kayo, di ba? I hope na malaking tulong, malaking bagay yung simple uh, reminders na ibinabahagi namin. Andito naman kami sa area ng San Andres, San Andres Mabini, San Andres Madre Ignacia, San Andres Adriatico, and then San Andres Leveriza. Yan ang mga madadaanan nating mga kalsada. Thank God dahil uh, okay yung area natin guys, uh, based on our observation, and I hope and I pray na sa buong magdamag ay wala sanang mabiktima ng anumang krimen na maaaring mangyari sa kalsada, sa loob ng mga barangay, sa mga eskinita, at even sa mga loob ng mga establishmento. At uh, naway sa aming pagpapatrolya, sa aming pagpapaigting ng aming presensya, dahil hindi lang naman kami yung nagpapatrolya, meron pa kaming mga mobile at iba pang mga personnel na nag-iikot din. Alauna e media, ganun pa rin, still quiet and peaceful yung area po natin. Bagamat meron pa rin tayong mga nakikitang mga tao na naglalakad ay uh, safe naman sila dahil uh, eto nga, andito pa rin tayo at uh, pinapaigting natin yung ating presensya. Ipinaparamdam din natin yung ating uh, presensya syempre sa pamamagitan ng ating pag-approach sa mga tao at nagbibigay tayo ng paalala. So ito ngayon yung kasalukuyang sitwasyon dito sa kahabaan ng Taft Avenue, southbound.